Vicki Belo sa tanong kung mahalaga ba sa babae ang size ng lalaki. Ayaw namin ng mahaba, gusto namin mataba. Pinapipiestahan ngayon ng mga netizens sa social media ang TikTok video nina Vicki Belo at Isko Moreno habang nagchichikahan tungkol sa sex. Napag-usapan ng dalawa ang isyo kung talaga bang big deal o importante sa mga babae ang liit o laki ng ari ng isang lalaki pagdating sa pagtatalik. Sa YouTube series ni dating Manila Mayor Isko Moreno na Isko Very Night, naging special guest si Vicki Belo at isa nga sa mga topic na natalakay nila ay may kaugnayan sa walang kamatayang tanong na, does size matter? Paliwanag ni Yorme, hindi lang naman ang hinahanap nila ang pampagising. Eh, yung pampahaba rin hinahanap ng mga lalaki. Ayan na, may mga nakaka-relate na. Reaksyon naman ng asawa ni Hayden Kho, can I just say something? Okay, Isko, can I just tell every guy out there? Mali kayo. Tanong naman sa kanya ni Isko, it's not all about the size. Na sinagot ni Doctor Belo nang, ayaw naming ng mahaba, gusto naming mataba. Masakit actually pag mahaba. Ah, ang tanging nasambit ni Isko sa nakakalokang revelasyon ng celebrity cosmetic surgeon.
Oh, wow!
Patuloy na paliwanag ni Vicki, kayo ang nahahang up dyan sa mahaba. Ayaw namin ng mahaba pero gusto namin mataba. Kahit maiksi pero mataba. Ano maling? Ang tawa naman ng tawang tanong ni Isko. Ewan, kasi basta maabot mo. Ganito lang naman, ano gagawin mo ng ganun, minuwestra ang sukat. Say pa ni Vicki, humahalaklak na hirit uli ni Yorme, ocho bilog, dos haba. Ulo na ng bata yun eh. In fairness, marami ang nag-agree kay Doctor Vicki sa mga sinabi nito about sa size ng ari ng lalaki lalo na ang mga kababaihan. Nagkakaisa ang mga ito sa pagsasabing mas mahalaga pa rin ang performance kesa sa size. Size does not matter haha, it's the performance level. It's not about the car, it's about the driver. True yan, nung first time ko makipag-meet sa Afam Jusko punit talga nila nat ako kinagabihan. Basta love ako at hindi cheater, okay na sakin kahit kapiranggot pa yan. Actually Doc Belo is right, alam nyo yan mga nagka-afam like me. It hurts at hindi na masarap, puro sakit lang. Segunda ng isa pa, I agree with Belo, left the earth na naman kaming mga wala pang experience pero noted, draw. Kayo ba mga kakasagpa, ano ang masasabi nyo, does size matter nga ba o dead man na? Based on performance ba or palakihan? E-comment muna yan, Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.